Kaya ka na abudoya, sa inyo Masarap at Mas Takin. Iratan natin ang amdalihim, gayarin magduwi alayhim, malabalit. Amin. Ginoong Diyos sa kalinaw, dunga ang among pagampo, sa makadagang higayon, among isulayan, sulod sa dagang mga katuigan. Amin manama, salamat tulangon, na pagbuhoy no, kanamit ko upianan. Salamat mo panahon no kuno no pogi niog kanami lahat patulongod no koi no konon mo opiah no koi ko undiyot isiko taw nai We believe in you Lord the God Almighty and spare Davao City from all this kinds of trouble in your name we give it all in the name of Jesus Christ our Lord and Savior this is our prayer Amen This is Shadows. Listen. We listen. We inspire. This is ah. Our... Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong IDOQers sa pakikiisa po ng lungsod ng Davao sa panawagan para sa isang matiwasay at mapayapang mundo, lalo na sa nagaganap na digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas, Ukraine at Russia, ay nagsagawa po ng isang prayer rally sa nasabing lungsod sa pangunguna mismo ng lokal na pamahalaan ng Davao City. mismong mga sundalo, ayaw po namin ng gera. Ayaw po namin ng kaguluhan. Kasi kami po mismo ang kauna-unahang maapektuhan kasama na ang aming pamilya. Pero kung kinakailangan pong ibuwis ang aming buhay, kami po na inyong mga sundalo kasama na ang hanay ng buong kapulisan ang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa seguridad ng ating bansa. Gagawin po namin ang lahat para sa Diyos, para sa bayan, at para sa mamayang Pilipino. In every disturbing situation, the only thing that we can do is to pray at ipanalangin ang kapayapaan sa buong mundo. No religion, no biases, no inclination, no discrimination. Ginawa po natin ito dahil tayo ay Dabawenyo. Tayo pong lahat ay Pilipino. Marami pong salamat sa inyong lahat. Patuloy po nating mahalin ang Dabaw City. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam wa dakhirna al-jannata dar salam. Tabaraka rabbana wa ta'ala ta'ala jalal wal ikram. samia wa ata'na kufrana ka rabbana wa laka al-masir. Allahumma ja'al al tajam ja tajammurina hadha tajamman marhuma wa ba'da ja'al tafarruqina ba'da hadha ja tafarruqan azhuman mubarakah. اللهم اصلح ديننا الذي هو عصمة امرنا واصلح دنيانا التي فيها معاشنا واصلح اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم انا اسالك رب العرش العظيم أن يتوقف الحرب بين فلسطين وإسرائيل ويتوقف الإطلاق النار من الدبابات والصواريخ والتيارات المدمرة ومدمره في بلدانهم مثل غزه عاصمه دوله فلسطين وتل ابيب عاصمه دوله اسرائيل وان يسود الامن والسلام والوداد بين الدولتين حفاظا لبقاء اجيالهم القادمه وعندما يتم وقف الحرب بينهم ان شاء الله يستتيب الامن والسلام الحقيقي في عالم في عالم الاجمع. Wahfi وفي Eropa, Wahfi وفي Afrika, Wahfi Asia, li etnan, bi etnan, ma yahhisu bihi ya Rabb alamin, Wahfi hadis-hadisnya menyebabkan istimewa aman dan salam di dalamnya alamin, Rabb Nabi Nafid dunia husada, Wahfi akhirnya husada, Rakaal zaman Nafid.

sulod sa dagang mga katuigan nga solbaron ang among mga panagbangi pinaagi sa among kagalingong gahong o pinaagi sa kusog sa among mga armas. Dagan ng mga higayon sa kasuko o kangit-ngit nga among nasinati. Dagan ng dugo ang naula Dagan ng mga kinabuhi ang nakalas. Dagan ng mga paglaong ang nalubong. Apan ang among mga paningkamot, kawang lamang. Karun ginoo, dali sa pagtabang kanamo. Hatagi kami sa kalinaw. Tudlui kami sa kalinaw. Giyahi ang among mga lakang, diya sa dalan sa kalinaw. Ablihi ang among mga mata o among mga kasing-kasing. Ugatagi kami sa kaisog sa pag-ingon. Dili na gayod ang gubat. Diya sa gubat mahanaw ang tanan. Isilsil sa among mga kasing-kasing ang kaisog sa paghimo o konkretong mga lakang aron sa pag-abot sa kalinaw. Ginoo, Diyos ni Abraham, Diyos sa mga propeta, Diyos sa gugma, imo kaming gilalang o imo kaming gitawag sa pagpuyo ingon ng mga igsuon. Hatagi kami sa kusog matag-adlaw, aron mamahimong mga instrumento sa kalinaw. Himuha nga maila namo nga ang matag-usa nga among may mamat. Ginoo, wag tanga ang kabangis sa among mga dila o sa among mga kamot. Baguha ang among makasingkasing kasing sa labutan aron ang pulong nga kanunay maghiusa kanamo mao ang pulong iksoon. o ang among dalan sa kinabuhi sa kanunay mao ang dalan sa shalom kalinaw salam Kamak mamintoran mag langun no kadosonan du pin tambang no. Migtukol ko langit migtumpi ko tano in kulit ko pamayan no way. Duma kalangon no ato pigimuniyo, Dumak, kalangon na tao kahit ingo pigimuniyo. In pamalohot no kaniyok maroson ni Kuya ganami miglitan ganami. In papito no pagpasamboy to ko inawa umul kahit kanami katumpis no. Imono uno kanami. Amoin manama salamat to langon na pagbohoy kanamit ko upianan. Salamat mo panahon no kuno no pag iniyog kanami ahad pa tulongod no koy no kuno mo upia no koy mo no koy ko undiot isi ko nay. Amoy manama salamat to duma kanamit langun no gimuon ayos oyos kanami ko imun oto no panunggilingan duot matagsawoka. Pariralom ko iro koy ko no koy man no imuno no kuno upia uyas ni paling tutu koy isip na muoto nuwaro koy munoy kawarok kak amoy na manaman marason amoy na manamas inig kalibulungan kunto siing koy langon na nali nalibulung nigbuyo koy tokoy ko na pagdingding pagtorong ligka tokoy rootan kakalinaw ikoy humano kanami pinaagit pag upo nurot matagpusong noy doot suman-suman noy matagsawaka no kanami isip na mo talari pinaagit pag himuno pag buhoy noot goy na kanami ahad nakalkalasi sa so kinahiyan noy kalangon amin manaman o tugtukaron ko igolong ko iksan anoy ruot ko ikaw uyas ko ko imunoy kawarok ka to tibu kinabuhi noy sinilangon si, amin manama salamat to tanan na no panahon pag dumano kanami God of the universe, the Father of all mercy, your mercy endures forever. Dear God, we come before your presence and at your throne of grace, we come humbly before you to offer you our prayer and our honor and thanksgiving that this moment, Lord, it is our desire. It is our prayer. It is the desire of the city of Davao through the initiative of our mayor that we can come together in prayer through which, Lord, we can offer to you what is in our hearts, that we really depend on you. But, Lord, you have said in your word if my people shall humble themselves and pray, and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will answer their prayer and will heal their land. Their God, our Davao city, has this slogan Life is here. And to this end, Lord, we are united, every churches. Evangelical churches, Pentecostals, and all the rest of the born again Christians and all kind of faith that is in Davao City, aiming Lord for looking to you as the author and finisher of our faith. As Jesus Christ has said, my peace I live with you, my peace I give unto you, not as the world giveth give i unto you let not your heart be troubled neither let it be afraid and so therefore lord we put our trust in you we cling to your word we stand on your word that of all the turmoils here and abroad and things that would disturb our hearts and mind as we pray this is an indication from the city of Davao throughout Mindanao begins your loving kindness, shelter, and protection. Every human being of every faith, of every persuasion, conviction, but we are one in faith because we believe in the Supreme Being. We believe in you, Lord, the God Almighty, and spare. Our city from all these kinds of trouble. In your name, we give it all. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, this is our prayer. Amen. ako gusto ko magpasalamat sa mga religious leaders nato nga ni Karon o men and women in uniform sa mga tribo nato sa mga tanan nga ni Karon gabi na salamat kaayo nga naghatag og oras uh, para aning prayer rally nato no kay tungod ang ato ang kining nato dili gina sa ing ni Karon kun dili kung walay kalinaw sa tong lugar abot lang ta kung asa ta karon o unsa ta kay tungod na ay kalinaw ang atong lugar. Na gusto unta sa gobyerno ang LGU nato kinindabaw gusto unta nako nga ipahinomdom sa inyo ha o patimanan ninyo nga e kini atong dakbayan walay diskriminasyon. Wala tay kalagot bisag unsa pa ka mapobre man ka madato ka mayot ka, matumboy ka, babae ka, lalaki ka, tanan ta usad dire. Dari sa atong yuta nga ginapuyan, kinindabaw karon. Bisa kinsa ka dire pareha ratang tanan, dabawin niyo. ipadayon lang nato kung nga naata. Because if you do not have peace, you actually have nothing. Wala gyud mo wala tay. Wala ma-enjoy aning kaliputan ani. Eh. Wala tay kalinaw sa ato mga pinakita. Mo nang mao pinaka-importante. Maorapod na kita mga tagada tagadabaw mga dabawin mo nga namuyo na rin nga malipayon gaaban -ga tira pero so kung lang ninyo padayon ta lang na kung magpadayon ragyot ta abanti lang ta Patu pa pa padulong sa kalambuan padulong sa progreso patulong lang sa kaayupan pupurihin ka sa awit itataas ang aming Buhay ko, ikaw, oh Lord, ang iyong ko, tanan, mukin sa ka, welcome kadereng kung gusto ni mo kaayohan, gusto ni mo tanan mga tagadabaw, magtina bangay ta. Lumad, tribo, kristyano, bisaya, ilungo, tananta, tagatapong. Maghang salamat sa inyong tanan. May gabi isin. Ang iDocu po ay nakikiisa sa Lungsod ng Davao para sa panawagan sa pagkakaroon ng isang matiwasay at mapayapang mundo. God bless us all. Para sa lahat po ng uh, hindi pa po nakapag subscribe sa ating YouTube channel, ako po ay uh, nag-aanyaya sa inyo na mag-subscribe po sa ating YouTube channel na iDocu by John Paul Siniel. At pakiclick na lang din po sa ating... Uh, notification bell uh, for you to be alerted once we have new uploads and please do like our Facebook page and uh, if you have comments and suggestions please do send them to the email address flashed on your screen o di kaya sa atin messenger sa Facebook maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panunood ng Docu Vlog na ito para sa iDocu e ako po si John Paul Sir